Magandang araw guys, ito po yung aking lulutuin sa araw ngayon, sa araw na ito ay ginataang pagi. Ito po ay bawang, sibuyas, siling labuyo, luya, paminta. Lagyan natin ng ginisa mix at sweetie mamaya sa paggisa, oregano leaves, curry powder, at ito naman po yung soy sauce, toyo. Ito naman po yung gata ng nyog. Pinakayod ko na po agad sa palengke at pinapiga ko na agad ito. Magluluto po tayo ngayon ng ginataang pagi. Guys, ito na po yung ating ilulutong ginataang pagi. Kakahahon ko lang po sa aking pinaglagaan sa kawali. At ito'y umusok-usok pa. Gagataan po natin ito guys, yung pagi. Okay, himay-himayin ko muna. Ito guys, ano na po tayo ng atswiti. Gisa-gisa muna natin sa mantika at palabasin natin ang kulay ng atswiti para paggisan mamaya ng bawang, sibuyas, maglagay ang ginataang pagi para masarap. Silagyan pa natin ng curry powder. Tapos guys, igisa na po natin yung sibuyas, bawang, luya, siling labuyo. Yan. Ihalo-halo muna natin. Halo-halo. Pag medyo nag golden brown na po siya, nilagay ko na po yung pagi. Pagi ito, mamaya isusunod ko na rin po yung gata. Nilagay ko na po ang pagi at saka na sangkot ko na po sa mga rikado, mga condiments. Ilagay na po natin yung paminta. Yan, paminta. Dahon ng oregano.
Toyo, soy sauce. Yan. Lagyan po natin ng ginisamik. At curry powder. Lagyan na po natin. Guys, lagyan muna natin ng gata ng niyog. Yan, gata ng niyog. Yan, lagyan muna natin. Isang kutsa lang natin, guys. Yung ating nilulutong ginataang pagi. Sarap ito mamaya. Pag naluto, sarap ito. <laughs> Malinamnam. Saka may curry powder, may atsuete. Dami siyang sangkap na rekado. May oregano leaves. Luto na po siya, guys. Yung niluto kong ginataang pagi. Luto na po siya. Magkain na tayo. <laughs> Tikman na po natin yung niluto ko. Sarap.